Alright. Ito, dahil din ito sa comment ng isang ating viewer, ano, kinoment niya yung kanyang upload din, which is yung Senate hearing dito nga kay Degamo in the past. Ano, babalikan natin kasi totoo nga naman bakit wala yun. Pero ito, panoorin muna natin itong balita na ito. Ah. March pa itong balita na ito. Ah.
Mga miyembro ng organized crime group ang suspect sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakita ito sa ginamit na armas, sasakyan, sa galaw at background ng mga suspect.
Kung makikita po at pagbabatayan po natin, ma'am, yung mga klase ng barel, high-powered firearms na ginamit ng mga suspects, yung involvement po ng at least apat na mga ex-military members po, yung mga sasakyan ng mga high-end, ay masasabi po talaga natin
Narinig niyo yun na sasakyan na high-end at yung high-powered na baril.
na ito ay organisadong grupo, mga masasabi natin na ito ay mga gun for hire groups na talagang binuo para lang sa iisang objective, ito ay patayin po ang ating Governor Degamo.
Kinumpirma din ni Colonel Fajardo na nailipat na sa Philippine Army.
Ay inilipat na po sila.
Colonel Fajardo na politically motivated ang
Posibilidad na ito ay political in nature dahil init na politika dyan po sa sino pa siya, ano pang estado niya sa buhay.
sasakyan. Pawang mga sibilyan ang may-ari.
Okay, ito.
Doon po tayo sa ating investigasyon. Doon po tayo sa ating investigasyon.
<clears throat>
Kinumpirma din ni Colonel Fajardo na pawang mga sibilyan ang may-ari ng ilan sa mga baril at sasakyan na ginamit ng mga suspect sa pagpatay kay Governor Degamo.
Oh, sasakyan ah.
Yung baril po ay meron na pong resulta po yung verification po ng ating Firearms and Explosive Office. Yung iba po dyan ay walang records po sa ating FEO at wala po, yung iba ay walang serial number. Ito ay yung iba naman po ay may lisensya, subalit expired na po.
Bunsod ng sunod-sunod na ambush
Okay. Yan ah. Dinig mismo natin high-end na mga sasakyan, high-powered na mga baril. Eto, puntahan natin itong Senate hearing na to. <clears throat>
Please state your rank and name, sir.
Police Brigadier General Raul Loy Bargamento, Director, HPG.
Thank you, sir. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir?
Yes, Your Honor.
Thank you, sir. Please take your seat, sir.
Yes, please answer the question.
What our NBI Director has said, Your Honor, is the same with what we have in PNP HPG, sir.
Ayan na, under oath ito ah.
So, yeah, inimbestigahan natin
Yes, Mr. Chair.
Ito, maraming salamat kay Vince Garcia. Ayan, kinoment niya itong video niya na ito ah.
ito.
Yes, sir.
Anong sabi nila? Bakit na-involve yung sasakyan nila?
Basically, sir, yung first two sasakyan na pinakita niyo sa video, yung Montero at ang
Montero, Mitsubishi.
Mitsubishi, puro to binenta na, sir. Hindi ito mga bago. Napasapasa na ownership nito, sir. So, na-trace lahat po ito, sir. Kasi nakikita naman sa...
Na-trace.
Kaya as far as the last owner is concerned, anong rason nila, anong
Ang pinaka-importante dito yung last owner. Okay?
explanation nila, why are these vehicles involved in that fateful day of that massacre?
Yun. Involve yung vehicle.
Basically, sir, nahuhulog tayo sa isang tao lang ang bumibili nito ng panghuli.
Kaya nga.
Which,
Oh.
Isang tao,
yes, sir. Binanggit na po ni NBI Director, ang Andrew Go ang lumalabas na huling bumibili ng sakyan na to.
yung tatlo.
Huling owner, Andrew Go.
Yes, sir.
Nakausap niyo si Andrew Go?
Nakausap na po ng ating mga investigador sa SITG.
Nakausap.
He is very willing to give his statement.
Nakausap.
Oh, very willing. Ilang araw na. Ano statement niya?
Ang kanyang statement kasi, sir, buy and seller siya ng sakyan.
Ha?
Buy and sell ang kanyang negosyo ng sakyan.
Buy and sell.
Yes, sir.
Buy and sell.
<laughs> Kahit na buy and sell ka, bakit mo ipapagamit yung sasakyan mo? 'Di ba? Kung ipagamit mo, ano yun, binenta mo ba sa mga gumamit noon? O pinagamit, pinahiram? So dapat kasama ito sa kaso at investigasyon. Bakit hanggang ngayon walang nagsusurface na ito kasama sa investigasyon at kasama sa kaso?
Namimili siya ng sakyan, sir, binibenta rin niya uli.
Eh, so,
O, pakinggan natin ah.
bininta niya uli. Sinong uli nakabili nung sasakyan na yun?
Siya na ang huli, sir, nakabili nun.
O, siya ang huli.
Yes, sir.
So, sa kanya pa rin ang last na kuwan nito.
Oh.
Yes, sir.
Last touch.
Oh.
He is the last
Bakit gusto kasi ng pulis na to ilihis yung Andrew Go na yon? Pero ano ngayon kung buy and sell, binenta, naipasa-pasa, ang pinaka-importante dito, yung last owner. Yun ang pinaka-importante.
touch.
Last task nga po siya, sir.
So, sinama na niyo ito sa filing ng kaso.
Yes, sir.
Sinama na ninyo ito sa filing ng kaso? Anong sagot niya? Yes, sir. Under oath to. Under oath. Ikalat po natin itong videong ito. Kasi kailangan makarating ito sa ating, yan, kay Senator Bato. Kasi pinagsabihan mismo yan. Ikalat po natin. Sabihin natin, bakit hindi naisama sa kaso? Pero sabi niya dito naisama sa kaso.
Itong tao na ito.
Yes, sir.
Oh.
So sinama na niyo ito sa filing ng kaso.
Ulitin natin.
Yes, sir.
Itong tao na ito.
Yes, sir.
Oh, ulitin natin.
So sinama na niyo ito sa filing ng kaso.
Ilang beses natin ulitin?
Yes, sir.
Itong tao na ito.
Oh, ulitin pa natin.
So sinama na niyo ito sa filing ng kaso.
Yes, sir.
Itong tao na ito.
Yes, sir.
Okay. Ngayon, tignan natin. Ha? Sabi, sinama daw sa filing ng kaso. Tignan nga natin kung totoo. Ha? Tignan natin kung totoo. Kung nagsasabi ba sila ng totoo. Ayan na. Sinama ba talaga o ano? Pinoprotektahan nila itong taong ito? Ha? Bakit wala siya sa kaso? Ayan na. Napakalinaw. Wait lang. Ayusin ko. Oh. Okay. Siguro nababasa naman ninyo. Medyo lakihan ko pa ng konti. Oh. Yan. Kita nyo? Ayan na. Nilebelan na natin ng before at saka now. Oh, ito muna ang before. Ito muna ang before. Tingnan natin tong before na to. Ano nakalagay sa before? Ayan. Basa. Ang date nito nung before, May 17, 2023. Under Prosecutor General Malcontento. Diba? Anong sabi? For the information of this honorable office, similar criminal complaints for murder, frustrated murder, and attempted murder involving the assassination of Gov. Roel Degamo, several others are now pending before the Regional Trial Court in Manila. Recommended for prosecution number 1, Kong Arnolfo Jr. Teves, E. Alipit alias Arnie, Big Boss, Big Boss Idol, Boss Idol, Idol Calvo. Oh, yan. So, yan yung ano niya. Number 2, Valiente alias Angelo. Oh, Angelo or Jelu. Kung ano pa. Number 3, yung sister nitong si Angelo na ito. Ha? Number 4, ano nakalagay? Andrew Go. Ayan oh, napakalinaw. Andrew Go. Ah, business niya, Primo Car Exchange. Number 5, Captain Lloyd Cruz Garcia 2. Number 6, Nigel Electona alias Nigel. Ngayon, tignan natin dito sa now. Bakit dito sa now, bawas? Ha? Dito sa before, nung May 17, 6 sila. Dito, bawas. Bakit bawas? Ha? Bakit binawasan nila?
Tignan nyo naman, oh. Ano meron? Number 1, Arnulfo Teves. Number 2, Angelo Palagtiw. Number 3, Juan Elias, sister of Angelo Palagtiw, Gian or Gian. Number 4 kagad. Diba number 4 dapat dito si Andrew Go. Captain Lloyd Cruz Garcia. Number 5 si Nigel Electona. Okay. Para sa background natin, itong Captain Lloyd Cruz Garcia ay yung captain ng chopper ni Cong Teves. Paano nasali itong ano na to? Sige nga, paano nasali itong Captain Lloyd Cruz na to? Eh, doon pa nga lang sa balita, anong sabi? Mga sasakyan na high-end. May balita ba nung una about sa chopper? Wala, di ba? So, paano nila na-link at nasama sa kaso itong Captain Lloyd Cruz Garcia nito, samantalang si Andrew Go na nakita naman natin yung tatlo, apat na sasakyan, tatlo na sasakyan na ginamit mismo doon sa compound na yon at nalaman na ang may-ari ng sasakyan na yon ay isang nagngangalang Andrew Go ay hindi kasama dito sa warrant of arrest na inilabas ngayon. Di ba napakalaking katanungan yon? Ang tanong, bakit wala itong si Andrew Go sa warrant of arrest? Napakalaking katanungan yan. Ha? Napakalaking katanungan. Isa pa, ha? Bukod doon, yung baril na ginamit. Yung baril na ginamit. Bakit wala? Kita nyo? Kita nyo yung baril na yan? Itong baril na ito? Ha? Itong baril na naka-highlight, itong baril na naka-highlight sa upper right natin. Yung baril na yan, pag-aari yan ng isang nagngangalang Anthony Ramos Ho. Pero, yan po ay nasa kustodiya ng PNP. No po, Negros Oriental Police Office ang kustodiya niyan. Yun yung last na custody nung baril na yan, yung naka-highlight na yan. Yan yung baril na pinarada nila na nakapatay daw kay Gob Roel Degamo. Ha? Although yan ay baril ng isang Anthony Ramos Ho, wala na sa kanyang kustodiya matagal na. Nung napawalang sala siya noong 2013.
Kinuha na kasi noong 2006 na dinidinig yung kanyang kaso, nasa kustodiya ng korte. Pero nung napawalang sala na siya noong 2013, nasa kustodiya na, tinurn over ang kustodiya sa PNP. No po. Ang tanong, paano nangyari na nandyan yung baril na yan na ginamit sa pagpatay kay Gob Roel Degamo? Oh, isang question yan. Di ba sobrang laking question yan? And then, eto. Oh, balik tayo dito sa malaking katanungan. Dito, noong May 17, uulitin natin kasi kailangan nating i-imply ito eh. Nasaan itong si Andrew Go? Pinoprotektahan ba ninyo itong Andrew Go? Ano ang kinalaman ni Andrew Go when in fact nakita ng taong bayan tatlo ang sasakyang pumasok doon sa compound ni Gob Degamo? Ha? Involved yung sasakyan. At sabi nga nila, kung babalikan natin itong balita, ayan o, yung balita, eh sabi ni Fajardo, ayan o, high-end na sasakyan, mismo galing sa kanya.
Babatayan po natin, ma'am, yung mga klase ng baril, high-powered firearms na ginamit ng mga suspects, yung involvement po ng at least apat na mga ex-military members po, yung mga sasakyan ng mga high-end, ay masasabi po talaga natin na ito ay
Oh. Oh. Oh, mga high-end na sasakyan. So involved yung sasakyan ni Andrew Go. Regardless kung buy and sell o ano, ang pinaka-last touch niyan, si Andrew Go ang may-ari ng sasakyan. Papaano nangyari na nagamit ang sasakyan ni Andrew Go on March 4, the brazen killing of Gob Roel Degamo? So dapat yan kasama sa warrant of arrest. Bakit pinakita niyo ito sa recommendation noong May 17? Anim sila. 'Di ba? Si Nigel Electona nga sinama ninyo, 'di ba? Doon si Nigel Electona na nakabase doon sa HD Tulong. Siya yung chief doon sa HD Tulong. Sinama ninyo when in fact paano niyo i-connect yung mga baril na yon? Yung kinuha niyo ng baril doon sa HD Tulong, paano ninyo na i-connect na yun ang ginamit? Samantalang yung isang dinisplay ninyo na pag-aari ng isang Anthony Ramos Hona nasa possession na ng PNP, matagal na. Yun ang mismong bumaril, pumatay kay Gob Degamo. Sinama ninyo itong si Nigel Electona na medyo malayo yung connection doon sa March 4 incident na yun. Samantalang itong si Andrew Go wala dito sa warrant of arrest. Samantalang ang lapit ng connection. Bakit? Sasakyan mismo ni Andrew Go ang ginamit at pumasok doon sa compound.
Ikalat po natin ito at i-question bakit hindi kasama si Andrew Go. Protektado ba si Andrew Go? May malalaman pa ba ang taong bayan pag ito inilabas si Andrew Go? Parang yung kay DJ Bantag din lang. Nasaan si Agoho? Oh, dito naman nasaan si Andrew Go? Oh.